Sa sandaling si Statham ay naging isang beekeeper, si Adam Clay, alam mong nagtatago siya ng isang madilim na lihim ng isang nakaraang na nagtataglay ng isang partikular na kasanayan sa pakikipaglaban. Hindi ito nakakapanabik na kwento ng isang lalaking mahilig sa mga bubuyog at gustong makagawa ng pinakamagandang pulot sa mundo. Ito ay isang kwento ng isang tao na mula sa pagreretiro lumabas upang ipaghiganti ang pagkamatay ng isang taong nag-aalaga sa kanya. Ito ang kwento. Si Eloise Parker ay isang babaeng nagtrabaho sa buong buhay niya hanggang sa mabiktima siya ng grupo ng mga scammer na ninakaw ang lahat ng pera niya at kitilin niya ang sarili niyang buhay. Siyempre, si Eloise ay ang nag-iisang taong nagmalasakit kay Adam Clay, at galit na galit siya at hindi na niya ito makayanan, nag-amok para hanapin ang mga taong responsable sa pagtulak sa kanya na magpakamatay. Si Adam Clay, Jason Statham, ay isang beekeeper na namumuhay ng tahimik na buhay kasama ang kanyang mga bubuyog sa isang kamalig sa tabi ng isang retiradong guro na tinatawag na Eloise Parker, Phylicia Rashad, na nag-aalaga sa kanya sa kanyang pananatili. Si Eloise ang nag-iisang taong nag-aalaga sa kanya, kaya nalulungkot siya dahil sa pagpapakamatay nito matapos ma-hack ang kanyang computer ng mga kriminal na ninakaw ang lahat ng kanyang pera. Una nang pinaghihinalaan si Clay sa kanyang pagpatay ng anak na babae ng ahente ng FBI ni Eloise na si Verona, Emmy Raver-Lampman, ngunit pagkatapos na maklear, siya ay pinakawalan at pumunta sa isang misyon ng paghihiganti upang malaman kung sino ang nagpapatakbo ng kumpanya na nagnakaw ng pera galing kay Eloise. Si Clay pala ay isang retiradong special agent na bahagi ng isang team na kilala bilang mga beekeepers, at ginagamit niya ang kanyang mga koneksyon para subaybayan, pabagsakin ang mga masasamang tao at patayin ang lahat ng humahadlang sa paghahanap niya sa tunay na salarin na isang spoiled na mayamang bata na tinatawag na Derek Danforth, Josh Hutcherson. Ano ang mangyayari sa pangalawang call center pagkatapos ng isang insidente sa isang gasolinahan na kinasasangkutan ng isang taong ipinadala upang patayin si Clay, pero napatay siya no Adam Clay, pinasabog ang gasolinahan, at sa isang call center na ninanakawan ng pera ng mga kawawang na tao, siya ang dumating sa call center at binugbog ang SWAT team at iba pang pribadong seguridad para makarating sa pinuno ng mga operasyon sa call center, at pinahirapan niya siya hanggang sa ibunyag niya ang impormasyon tungkol sa kung sino talaga ang nasa likod ng operasyon, na, syempre, si Derek Danforth. Dumating ang mga ahenteng sina Verona at Wiley, ngunit nagawa ni Clay na makatakas. Iniligtas si Wiley sa kanyang buhay, sa kabila ng kanyang pagtatangka na pigilan siya sa kanyang mga landas. Nakita nina Verona at Wiley ang larawan ni Derek Danforth sa screen ng computer na ipinakita kay Clay habang pinahihirapan niya ang pinuno ng mga operasyon, at nagulat sila at nag-aalala, ngunit bakit?
Sino ang ina ni Derek Danforth? Nag-aalala si Westfield tungkol sa hindi maiiwasang pag-atake ni Clay at nakumbinsi si Derek na tawagan ang kanyang ina at hilingin na manatili sa kanya sa beach house bilang proteksyon. Nabatid na ang kanyang ina ay ang Pangulo ng Estados Unidos. Kinumbinsi nina Verona at Wiley ang Deputy Director ng FBI na bigyan sila ng mga mapagkukunan upang protektahan ang presidente mula sa pag-atake ni Clay, habang si Westfield ay kumukuha ng isang kakaibang South African assassin, si Lazarus, upang protektahan sila habang nasa beach house, at ito ay kasabay ng isang birthday bash sa President's Lair. Paano nagtatapos ang The Beekeeper? Nagtago si Clay sa ilalim ng van na may dalang mga Secret Service agent at inaatake ang isa habang papalabas sila, ninanakaw ang kanilang mga damit, at ginagaya sila upang makakuha ng access sa beach house para isagawa ang kanyang plano. Sumasama siya sa party hanggang sa makita siya ni Verona at tinutukan niya ito ng baril. Nasa eksena rin si Lazarus at gustong patayin si Clay, ngunit tumanggi si Verona sa gusto niya. Gayunpaman, itinutok niya ang kanyang baril kay Clay, handa siyang patayin ni Lazarus. Naagaw ni Clay ang baril ni Lazarus at binaril ito sa bibig, kahit na iniwan siyang buhay. Tumakas siya at tinungo ang silid kung saan nagtatago si Derek at ang kanyang ina. Habang tumatakbo siya sa hagdan patungo sa silid hanggang sa muli niyang makaharap si Lazarus. Mayroon silang malupit na laban, na si Lazarus ang pinakamalakas na kalaban na kinakaharap niya sa ngayon. Pinatay siya ni Clay sa huli, sa kabila ng ilang masamang pinsala. Si Derek at ang kanyang ina ay nasa kanilang opisina kasama ang representante na direktor ng FBI, nang ipaliwanag ni Derek ang kanyang mga krimen sa kanyang ina, na isiniwalat na gumamit siya ng programa sa pag-aani ng data na inisponsor ng Estado upang magnakaw ng bilyon-bilyon mula sa mga inosenteng tao, pagkatapos ay ginamit ang maruming pera na iyon para sa kanyang kampanya sa pagkapangulo. Binaril niya ang deputy director at tinutok ang baril sa ulo ng kanyang ina. Gumamit si Clay ng pampasabog sa pinto para makapasok sa opisina. Binaril niya at pinatay si Derek at tumakas sa bintana. Sinisigawan siya ni Verona ngunit sa huli ay nagpasya na hayaan siyang makatakas. Nagtatapos ang pelikula sa pagpapalit ni Clay ng scuba suit sa beach at lumalangoy.